Multa o impound. Yan ang parusa oras na mailabas ng MMDA ang guidelines laban sa pagdaan ng mga e-bike at e-trike sa mga pangunahing kalsada sa Metro Manila. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Evan Tarinque.
Kahit saan ka tumingin, patok talaga ang e-bike at e-trike. Bata, matanda, gumagamit niyan. Kaya naman nagbaba ng resolusyon ng Metro Manila Council para ma-regulate na yan. Safety first, lalo na't karamihan ng mga gumagamit ng e-bike at e-trike ay hindi naman lisensyado. Yan ang sinabi ng MMDA sa panayam ng News 5 tungkol sa kung bakit tuluyan ng binawalan ng e-bike at e-trike sa major roads na may jurisdiction ng MMDA.
Ang primary concern po natin dito ay safety ng lahat. Hindi lamang po yung gumagamit ng e-bike, pati na rin po yung ibang sasakyan.
Bawal po kayo sa Recto Avenue, President Quirino Avenue, Araneta Avenue, Epifanio de los Santos Avenue, Katipunan, CP Garcia, Southeast Metro Manila Expressway, Roxas Boulevard, Taft Avenue, SLEX, Shaw Boulevard, Ortigas Avenue, Magsaysay Boulevard o Aurora Boulevard. Kasama rin sa listahan ay ang Quezon Avenue, Commonwealth Avenue, A. Bonifacio Avenue, Rizal Avenue, Delpan, Marcos Highway, MacArthur Highway, Elliptical Road, Mindanao Avenue. Para hindi po kayo malito, may listahan na rin na ibinigay ang Metro Manila Council. Yung mga magpupumilit naman at dadaan pa rin dyan, sorry na lang daw dahil may multa na yan. At sabi pa ni MMC President Mayor Francis Zamora sa News 5, posibleng bawian ng lisensya kung meron at ma-impound ng e-bike o e-trike. Halo-halo naman ang reaksyon ng mga may-ari ng e-bikes, pero sang-ayon sila sa panukalang ipagbawal ito sa mga main roads.
Tama naman yun na ipa-anukala nila na ano, na ibawal sa mga highway yung ano, yung mga e-bike. Lalong-lalo na yung mga minor. Bawal talaga yun.
May mga bata rin kasi na gumagamit na which is hindi naman din talaga alam yung rules ng kalye.
Sa huli, ang importante ay matuto tayo sa batas trapiko, mapa e-trike, e-bike o anumang sasakyan. Iwas po tayo sa disgrasya dahil may naghihintay sa atin sa pag-uwi sa bahay. Mobile Journal, Evan Tarinque po hatid ang mukha ng balita.